Ito po, yan po avocado namin. Ang liliit po ng avocado namin. Ganito po kaliliit.
Nangyari dyan sa inyo yung dala.
<laughs> Liit ng avocado namin.
Kinukuha yung cellphone ng isa.
Ganito kaliliit.
Ay, nako.
Ibigay mo.
Ayan po, lalagyan po namin yan ng gatas. Ganito kaliliit, akala mo kung ano.
Ang cute, cute.
Nabili ko lang po to fifty. Cute ng avocado namin, di po ba?
Huwag mo itapon ang buto niya, ha?
Pagkatapos namin gumawa niya ng avocado, ay nagluto po ako ng ulam namin na nagkabaliktad naman tsinelas ga. Ulam po namin is, ano ba yun? Atay. Wala na ilaw. Na po, patapos na po yan ng hiniwa. At nilagyan po sa mangkok na malaki. Nahulog pa po ang kutsara namin. Ibig sabihin, pag mahulog yung kutsara, may bisita kang babae. Totoo po ba yun? Sa akin, hindi ako po ako naniwala nun. Yan po ang aming ulam. Ulam namin na repolyo na may atay. Thank you po sa panonood. So, okay, wait po ha. <laughs> Kiluto na daw, sabi ng aking master. So, patayin ko na po yung seat. Ayan na po, lalagyan na po ng gatas ang aming avocado. Huh, Diyos ko po. <laughs>
Yo?
Natatalsik pa yung gatas namin. Nahulog pa.
Bigyan na natin yan sa langgam.
Kunin po.
Eh, ano mo kuya?
Itaob mo.
Hindi.
Itak, itaob mo lang ba ganon?
Sarap!
Yan po. Wow, suwabe. <laughs> Pinatay ni Sarjun. <laughs>
Sino yun?
Ha?
Kay mama siguro nagtawag.
Hindi ah.
Wow, sarap!
Hindi.
Yan na po yung kondensada naman na avocado.
Ah?
Ay, asukar. Ayan.
Gatas. Ara siya.
Bakit?
Gusto mo?
Mga matatanda, pati ang mga pasyente sa pediatric
<laughs>
Hmm, nimo
post-kidney transplant na may stage five chronic kidney disease.
Ito, nagabenta.
Layon po ng programa na mabalalim po ng package
Kahit sampung
Gampang ko na oh.
ang mga pediatric patients sa mga benepisyo, kabilang na ang higit pitong
Oh. Hmm, kuya.
Oh, gusto ti Sarjo.
Pero, pero, idurugin mo nga ayos.
Lobat, lobat isa ko cellphone.
donors naman ay makatatanggap ng halos dalawang libong piso kada
Ano?
Ano na Bram dyan?
para sa laboratory at sa PhilHealth.
Ano na Bram dyan?
So, thank you very much sa panonood.
Sige.
Bye-bye.